Ayoko na maagrabyado kayo ng mga pulis. Bakit? Gusto kong malaman ninyo kung ano yung mga batas at mga alituntunin na umiiral sa Republika ng Pilipinas. Unang-una, yung Section 4, Article 16 ng ating 1987 Constitution, which states that the AFP shall be composed of the Citizen Armed Forces. Okay? Who are these Citizen Armed Forces? It was clearly defined in Section 7 of Republic Act 7077. The Citizen Armed Forces is the Reserve Force. So meaning to say, to cut the story short, the Reserve Force is part of the AFP. Ano ha? Huwag kayong papayag na tatawagin lang kayo na reservist ka lang eh. So what?
Bakit sir, ito sa napabalita sa TV5 yung ano?
Eh tanga yun. Tanga yun. Hindi niya alam yung batas na umiiral. Ha? Eh tandaan niyo yun ha.
Tapos sir,
Section 4, Article 16 ng 1987 Constitution at saka yung Section 7 ng Republic Act 7077.
nag-ano pa sir yung sabi, reservist ka lang.
Oo nga.
Ginanon nga sir eh.
So what? But you are still part of the AFP. Reserve Force ka eh.
Ginanon nga sir eh.
Kaya halimbawa kung may baril kayo, ano sabi dun sa ano, sa Circular 19 na PNP Circular 19-2000 dated December 11. Ano, as amended by Sanabagan Sanoa Beach. Ito lang ang pwedeng mag-issue ng mga letter order. Sa PNP sinabi kung sino. Sa DND sinabi kung sino. Sa AFP sinabi kung sino. Sinabi doon yung level ng commander. Yung battalion commander or its equivalent. Eh, commander ako. So therefore, I can issue letter order. Sabi ng circular ng ano yon, ng PNP directive yon. I can issue. Eh kung sabi reservist, wala namang sinabi dyan eh. Basta in the ano eh, in the AFP, ito ang pwedeng mag-issue. Eh sabi nga ng Section 7, sa kanong Article 16 ng Constitution, the Reserve Force is part of the AFP. Technicality yun. Ah, technicality yun. Kaya ayaw kong maging tanga kayo, ha? Ha? Ayaw kong maging tanga kayo pagdating sa ganyan. Huwag niyo. At ayaw ko rin na may tatawag sa akin na, sir, sinabihan kami ng pulis na reservist lang kami. But indeed, you are still part of the AFP. Whether you are in the regular force or the active service or in the reserve force, you are part of the AFP. Kaya kukuha kayo ng ano, yung ganito. Ha, yung ganito nyo. Ha, yung ganyan, kukuha kayo niyan. At saka yung inyong ano, reservist ID. Kahit indihan tayo? Yes, sir! Eh, ayoko yung ano, ayoko yung maagrabyado kayo. Ha?
Magbawas sir, pulis sir.
Yes, sir!
Bawas yung pulis sir, manuntok. Pwede lumaban sir.
Ay baka ano, makasuhan ka naman na doon. Pagkalalaban ka ng walang dahilan.
Hindi, manuntok siya eh.
Ha?
Manuntok siya, suntukan niya kami.
Susuntukin kayo?
Oo.
Ay puti, sa dami nyo na yan, buti kung may magawa yun. <laughs>
Pwede namin pasanin papunta sa inyo, sir.
Ha?
Bugbugin na namin.
Ano?
Bugbugin na namin. Manuntok siya.
Oo, huwag mo kayo papayag na ano, nalalanglangin lang kayo, ha? Ha? Ayoko yan. Ha?
Yes, sir.
Ayoko yan. Oh.
Ano na nangyari sa dalawang service, sir?
Eh, ano yun eh, sa sobrang yabang nila, hindi man nila alam yung mga batas, eh, nashoot sila sa balde. Ganun lang yun. Number one, I want you to be privy of the existing laws of the land. Para alam nyo kung saan kayo nakatayo. Kasi kung alam nyo kung saan kayo nakatayo, alam nyo yung tinatayuan nyo, ay hindi kayo pwedeng ano dyan, tibagin. Ang problema ngayon, kung hindi nyo alam, di nga nga kayo, eh, ganun na lang. Oh, kahit hindi tayo? Sige, yun lang.
Ang mission natin ay civil military operation. Ang civil military operation, hindi kumikilala ng service. Army ako, hindi ako pwedeng mag-CMO. Navy ako, hindi ako pwedeng mag-CMO. Air Force ako, hindi ako kasali. Hindi, ang CMO, lalo sa unit natin sa CIMAB, ang nagbaban sa atin yan is yung mission. Civil Military Operation. Ngayon, membro na kayo ng CIMAB. Tama ba yan? Yes. So magro-roster kayo, lalabas ang serial numbers ninyo. Unang, tawag nga niyan, unang baby step lang yan. Maliit na hakbang ng sanggol. Tapos na kayo. Malalaki ang hakbang na susunod dyan. Kung kaya nyo. Kasi ang susunod dyan, dapat palitan ninyo ang headgear ninyo ng maroon. Kasi kung susundin natin ang uniforme, iba-iba ang magiging insignia ng headgear nyo. Ang CIMAB, isang headgear, maroon. Okay? Ito ang pangdaigdigang kulay ng CMO. Pangdaigdigan, pumunta ka man sa ibang lupalop at sinuot mo ang uniforme mo at nagmaroon ka, tiyak tatanungin ka, CMO ba kayo, sir? O CMO ba kayo? Pag ilabas kayo, CMO ba ang papel? Kasi ito ang kulay ng CMO. Hindi ito nagustuhan lang namin dahil maganda at mukha kaming disente. Hindi, ito ang kulay ng CMO. So ang susunod na malaki ninyong hakbang, graduate sa CMO course ng unit. Dahil hindi kayo makakakuha nito hanggang hindi kayo gumagraduate ng CMO unit natin. Hindi CMO unit ng Army, hindi CMO unit ng Air Force, hindi CMO unit ng Navy. CMO unit ng CIMAB. Dahil etong kulay na to, etong beret na to, pang CIMAB lang. So pag nagsuot ka nito, kahit saang kampo ka pumasok o saang komperensya ka pumunta, alam nila na CIMAB.
Kahit di ka kumikibo. So handa ba kayong kunin yung course? Yes, sir! Handa ba kayo? Yes, sir! Okay, hindi yan. So, binabati ko kayong lahat at maligayang pagsapi sa CIMAP.
Gentlemen, ladies, again, congratulations. And I wish you a safe travel back home. Mag-stay lang ako banda doon because I want to shake each one of your hands before you go. Pwede?
Yes, sir! All in line. Pakinggan ninyo yung kap. Mabuhay. Saan ba kayo? Cavite, no? Saan sa Cavite? 13? Imus. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you very much. Huwag niyong kalilimutan yung natutuhan kasi unang hakbang lang yan. Pag bumitiw kayo, mawawala ang isa-isa. Uy, Gutang! Ano mo si General Gutang? Ayan, di ah. Sige. Okay. Okay, comment. Okay. Bill. Welcome. Ako, welcome. Welcome. Walang hanggan ang ano, ha? Welcome. Welcome. Yes. Welcome. Okay, welcome sa CIMAP. Okay, welcome sa CIMAP. Welcome sa CIMAP. Welcome. Welcome. Welcome sa CIMAP. Yes, welcome sa CIMAP. Okay, welcome sa pagsapi nyo. Huwag niyo kalilimutan. CIMAP kayo. Isip, salita, gawa, CIMAP, ha? Thank you. Maraming salamat sa inyong pagsali, pagsapi sa CIMAP.